Alam dito ah. Tsaka, alam mo,
Yan o, yan ba naman matatanong rito sa pinsan ko. Papakainin kami ng pang-araw-araw lang daw nila to.
Chili powder. Oh, ayan.
Hindi lang may okasyon, pang-araw-araw lang yan. <laughs> Ano, isang, dito kami sa kanyang palasyo, mga asyenda. Eh, bunso niya, oh. Palaro-laro lang, oh. Yan. Tagay, cheers. Oh, busog.
Pakitayin mo naman.
Tanghaling tapat. Ha? Hello, mga katoda, andito nga kami sa Barangay Salugpongan, San Rafael. Dumalo kami sa aking pinsan na si Sharon de la Cruz. Ngayon, ito ang time na to na nagpapaluto kami ng merienda bago kami umuwi kasi nakakaramdam na kami ng gutom. Kasi kumain naman kami kanina umaga. Ulam namin ay nilagang baboy. Kaya ito, pauwi na kami, nagmimerienda muna kami ng fishball. Yan, anak ni Sharon yung panganay. Yan, o, nagkakamusta kami kung ano raw ba gagalingan sa drawing. Yan, apir-apir pa kami. Ito naman yung bunso ni Sharon. Yan, o. Oh, give me five. Apir, apir. Wala kang pera. Sige, sige. Wala kang sa bulsa. Apir muna. Apir tayo. Yan, very good. Ayan, galingan mo sa pag-aaral mo, ha. Okay. O, next naman tayo. Ito naman yung dalawa. Ang inaanak ko, si Cyrus at si Brent. Ayan. Kinukulit na yung mama nila at gusto nila ma-order ang kanilang biniling makakain. Ayan, umorder nga pala si Brent ng cheese stick. At yung kay Cyrus naman ay hotdog with kikiam. Ayan, o, ito mo naman sila.
So, sobrang daming in-order ng pinsan ko. Di ba? Ito yung cheese stick na titinda nila. Sobrang laki. Puro cheese, puro pambalot na wrapper. Sobrang sarap. Yan. Yan, binigay na sa akin yung hotdog na in-order ko at saka yung kikiam. Yan, yung kikiam mo, yummy yan. Napakasarap yan. Yan, then, sarap-sarap pa. Yan, kaya naghahanap pa sila naman yung order. Kaya kuya-kuya ko lang si pinsan kasi nga, yummy rin yung fishball. Nagluluto pa sila ng hotdog. 1 million views yan. I-edit ko lang, i-edit ko lang.
Ayun sa'yo siya. Ikaw ba, Alex?
Lahat ng mga customer, papupuntahin ko rin sa tindahan mo. Paabutin ko rito. San Rafael, ano, Saluppungan. Saluppungan. Makikita niyo po rito sa tindahan na.
Kikiam. Kikiam. Kikiam fishball pala.
Ano po to?
Tig 20, kikiam fishball.
Ako na bahala magpatong ng salita rito. Binibidyo ko lang yung mga paligid mo. Pero kung sisikat yan, maraming ano yan. Ito dito sa place na to. Basta Darwin, ano, Darwin Almodiel, Doxky TV. Apir, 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 mga chikiting. Mga chikiting, apir. Apir, chikiting. Apir, friend. Chikiting. Abi, this hotdog na order ko, ba't may kikiam ka?
Asa may hotdog?
Ay na, may hotdog doon na. May bukod na hotdog. Na kanino ba?
Hotdog pala.
<laughs> Ay, may hotdog. Ito, kanino to? Ah, di na magluluto. Ay, magluluto na siya bago ah. Ay, ito na yon. Ito na yung iha. Ah, sige. Thank you. Maraming salamat sa aking pinsan. Ayan, si Susan. Bye-bye na. I love you all sa vlog. Ayan yung motor ko, nasa puno.